lupang hinirang. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manluluping, di ka pasisil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. May dilag ang tula at awit sa paglayong minamahal Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning Ang bituin at araw niya kailan pa may ni magdidilim Lupa ng araw ng malhati pagsinta Buhay langit sa piling mo Aming ligaya